Nagsalita na ang veteran actress na si Divina Valencia, isa sa mga nakatabi ng kapwa veteranang aktres na si Eva Darren sa FAMAS Awards, kung saan nagkaroon ng issue ang biglaang pagpalit kay Miss Eva bilang presenter na magiging kapartner sana ng aktor na si Tirso Cruz III. Tinanggap ni Divina Valencia ang parangal bilang Iconic Movie Actress of Philippine Cinema sa FAMAS Awards na ginanap sa Manila Hotel noong Linggo, May 26, 2024. Para sa aktres ay malaking katarantaduhan ang binigay na dahilan ng pamunuan ng FAMAS na hindi raw nila nakita si Eva Darren sa loob ng venue kaya raw pinalitan nila ito bilang award presenter. Ani Divina ay nasaksihan niya ang mga pangyayari sapagkat magkasama sila ni Eva sa iisang mesa at magkatabi sila ng upuan. Kasama rin nila sa mesa ang isa pang veteranang aktres na si Marisa Delgado. Isa raw si Miss Eva sa unang dumating sa venue kasama ang apat na apo na umasang makikita ang kanilang lola na aakyat sa stage kasama si Tirso. Napakakitid raw ang ibinigay na dahilan ng pamunuan ng FAMAS sa nangyari at ginawa lamang upang makagawa ng dahilan matapos na masaktan ang damdamin ni Miss Eva. Ang pwesto raw ng kanilang mesa ay halos katabi ng stage at mayroong mga pangalan ang upuan ng mga artistang dumalo. Binatikos rin niya ang nasabing award-giving body sa mga ilang personalidad na hindi naman raw nasa movie industry ngunit nakatanggap ng mga plaque. Ginagamit lamang raw ang mga artista at papahiyain pa. Buong post ni Divina Valencia, hindi ko matatanggap ang dahilang napakalaking katarantaduhan na hindi makita si Miss Eva Darren. Isa siya sa mga naunang dumating kasama ang kanyang apat na apo. Umasang makikita ang kanilang grandma na papanhik sa stage na kasama si Mr. Tirso Cruz. This excuse is so narrow, it's a big para lang makagawa ng dahilan. Matapos nasaktan ninyo ang damdamin ni Miss Eva Darren kasama ang mga apo na umasa pero nasaktan. Nakaupo kami sa table 10, halos kaharap namin ang stage. Magkatabi kami ni Miss Eva Darren and Marisa Delgado. Hindi malocate. Eh lahat ng mga artistang dumating may upuang nakapangalan ng bawat nakaupo. Ganito talaga naman nakafocus sa mga bilang ng perang kinita sa bawat isang nag-dinner. Kasi hindi nakatuon, imagine FAMAS, kung sino-sinong mga hindi naman taga-movie industry, eh mga tumatanggap ng kanya-kanyang plaque. Tinatawag sa stage na nakakasilaw ang glitters ng mga gown. Mga gumastos kung sino-sino, wala namang kilala man sa showbiz. May gali halikaw. Ginagamit ang mga artista tapos pinahiya, sinaktan ang isang Eva Darren na talagang isang icon. Tumanggap ng FAMAS na totoong FAMAS. Dahil lang di ko matanggap kahit 10 times pa kayong mag-sorry. Damage has been done.